Apat ang patay matapos araruhin ng pampasaherong bus ang ilang sasakyan sa Bataan. Habang sa Parañaque, dead on the spot ang dalawang kasapi ng binansagang Concepcion Criminal Group. Magbabalita si Ian Suyu.
Napasigaw na lang ang mga residente sa Dinalupihan, Bataan matapos araruhin ng isang pampasaherong bus ang ilang motorsiklo at jeepney sa Olongapo-Gapan Road kagabi.
Tumawag ka na emergency?
Wasak ang windshield ng bus sa lakas ng impact. Bumaliktad pa ang jeep na sinalpok nito. UP naman ang dalawang tricycle na kasamang naararo ng bus. Sa kasamaang palad, apat ang nasawi sa insidente, kabilang ang isang estudyante. 26 naman ang sugatan. Pahirapan pa ang pag-rescue sa kanila. Ayon sa mga residente, bago tuluyang mangyari ang aksidente, napansin nila na sa unahang bahagi pa lang ng Bangal Road ay pagewang-gewang na ang bus bago nito masagi ang ilang motorsiklo at mga tricycle hanggang sa tuluyan nitong mabangga ang jeepney at makaladkad ito. Galing Pampanga ang bus na papuntang Olongapo. Base sa investigasyon, mabilis ang takbo ng bus habang binabaybay ang pababa at kurbadang bahagi ng Bangal Road.
Ayon sa aking nasaksihan ay talagang mabilis na po ang kanyang pagdating dito sa papuntang Olongapo, sir. Una-una nga po yung single at inabot po yung isang tricycle na nakaparada dyan at yung paahon din na isang tricycle.
Depensa naman ng driver ng bus, nawalan daw siya ng preno.
Pinipreno ko nga po, eh, nawala ng hangin, ayaw na huminto. Tapos sinusundan ko ako, hindi ko na matanda kung truck o ano. Pinilit kong in-overtake, isipin ko wala akong kasalubong.
Nasa kustodiya na siya ng Bataan Police. Duguan ang bangkay ng dalawang lalaking ito matapos makipagbarilan sa mga pulis sa San Martin de Porres sa Parañaque City kagabi. Ang isa sa kanila, leader pala ng Concepcion Criminal Group, si Gilbert Concepcion na most wanted ng DILG. Dati raw sundalo si Concepcion pero nag-awol. Ayon sa PNP, matagal na raw nilang tinutugis ang grupo ni Gilbert na nasa likod ng mga patayan, rape at nakawan sa Albay, Camarines Sur at mga kalapit na lugar.
Gaano kalaki po ba itong grupong ito?
Nagsimula po ito sa 10, sir, 10, lumaki ng lumaki pa. Tapos unti-unti na rin nanu-neutralize, sir, tuwing may engkwentro sila sa ating mga authorities.
Hindi naman matukoy ang pagkakakilanlan ng isa pa niyang kasamang napatay. Kaya patuloy din ang investigasyon. Para sa One PH, Ian Suyu, News 5.